Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Alyansa ng Pagkakaisa, Alyansa ng Bagong Pilipino, Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Napakaganda nga ng hapon. Ang harap, ang sarap pala ng simoy ng hangin dito sa inyo. Para tayong uh, nasa abroad at nagpapalamig. Kahit na nabilad kayo sa araw ng matagal habang nag-aantay. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Magpapasalamat po kaming lahat. Ito po ang aking mga kasamahan sa Alyansa. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat upang uh, dahil po eh kayo'y nagpinilit niyong makarating. Magsiupo muna kayo. At uh, para makita tayo ng kahit na nasa likod. Uh, oh, <laughs> maraming salamat. Maraming, maraming, maraming salamat. Talaga naman at uh, sabi na nga namin, eh, nakakasiguro tayo kapag tayo ay pupuntang, pupuntang Bulacan at uh, San Jose del Monte, eh, makakakita tayo ng ating mga lahat ng mga ating kaibigan. Kaya't uh, nagpapasalamat kami, napakainit ng salubong na ibinigay ninyo sa aming lahat, mga tiga-alyansa na lumalapit po sa inyo at hinaharap po sa inyo ang ating mga magigiting na kandidato para sa darating na halalan para sa Senado. Alam niyo po, ako po ay uh, nandito po, hindi malakas po ang loob ko na iharap sa inyo ang ating mga kandidato dahil napakadali pong ipagmalaki bawat isa po sa kanila. Narinig niyo naman po ang kanilang mga programa, yung, yung kanilang record, yung kanilang nagawa na, at yung kanilang gagawin pa. At alam niyo po, eh, may pagmamalaki din ng alyansa, na ang alyansa, buo po, ang part, buo po na buo po lahat ng lahat ng kandidato ng bawat bawat pwesto na, na eh, nang mamimili kayo sa halalan na ito, lahat po sila, eh, lahat po sila meron po tayong kandidato. Kaya po, eh, ang, ang dahilan po dyan, dahil yung ibang, uh, ibang, yung ibang grupo, sinasabi niya, paano, paano nyo nabuo yung napakaraming tao na para sumama sa inyong alyansa.
Yan po ang ibig sabihin ng alyansa. Dahil po kami ay may panindigan. Ang panindigan po namin ay magkaisa at magtulungan at magkapit-bisig upang tulungan ng taong bayan. Kaya po, kami po ay tinawag na alyansa. Dahil kung titignan niyo po, tignan niyo po ito. Meron pong Lakas, C M D, meron pong ang Nacionalista, may National, Nationalist People Coalition, may N U P, kompleto po. Meron na, na, kompleto po ang lahat ng mga iba't ibang partido ay kasama po natin. Dahil po, isinantabi na muna namin ang aming mga partido para magkaisa, para gawin lahat upang tulungan at pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Narinig niyo naman po ang kanilang mga talumpati at maliwanag na maliwanag na pagka tinignan po natin ang ating mga kandidato, pag inisa-isa niyo po, ay makikita naman ninyo, eh, di kalidad po itong mga grupo na ito. Eh, talaga, kung ako man, ay iniisip ko, kung ako ay tumatakbo bilang senador sa kabilang partido, ay palagay ko, may nervyosin ako ng konti. Ito sasabihin, pag hinarap ko, kaharap, pag ito yung mga harap, kaharap ko, ito yung mga nakatapat sa, sa, sa akin na bilang kandidato ng Senado, eh, mga, mapapaisip po ako dahil masyadong mabibigat ito. Masyadong kilala, masyadong kilalang marunong, mahusay, matalino, masipag, at pinakamahalaga ay nagmamahal sa taong bayan, nagmamahal po sa Pilipinas. Kaya naman po, tignan po natin ang, uh, ang uh, ating grupo, kung uh, ano ba ang kanilang mga pinanggalingan, ano ba ang pinang, kanilang pinagdaanan. Alam niyo po, walo dito sa labing dalawa na kandidato natin para sa Senado, walo po sa kanila ay dumaan na sa Senado. Andiyan po, Senator Cayetano, si Senator Lacson, si Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Tolentino, at si Senator Sotto. Si Senator Sotto, hindi pangkaraniwan na senador ito. Naging Senate President. At alam niyo po, nung ako'y senador, siya po yung Senate President namin. At uh, kaya naman masasabi ko na nung panahon niya, maayos ang takbo ng Senado dahil magaling po siya. Magaling po siya humawak ng, ng, ng Senado, nakakahanap siya lagi ng kompromiso kahit na nagtatalo-talo po kami. Eh, malamig po kasi masyado ulo nito, kagaya lagi niya sinasabi, madali naman akong kausap eh. Hindi lang niya sinasabi yun, totoo po talaga. Kaya magaling na naging Senate President ang ating butihing Senator Tito Sotto. Ang, uh, ang pito naman sa ating mga senador ay dumaan naman sa mababang kapulungan, sa House of Representatives, naging congressman po. At sila po ay uh, matagal nang na, nasa legislatura. Andiyan po ang Congressman Abalos, Congressman Binay, Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo at Congressman Villar.
Tama naman, dahil in mahalaga po na kapag kayo ay napagka, ako, kayo ay isang senador na nauunawaan ninyo kung ano ang patakbo sa mababang kapulungan upang maging maayos ang pagpasa ng ating mga batas, upang maging maayos ang proseso sa pagdidinig. Yun po ang mga, mga mahalaga na tinatawag na karunungan na para sa maka, nakadaan na po sa ating lehislatura ay kabisadong kabisado na po nila yan. Hindi po, ang apat naman po ay nagsilbi sa kabinete o cabinet level na kanilang mga cabinet level na kanilang posisyon. Ang uh, una po dyan ay si Secretary Abalos. Si Benhur po ay naging secretary ng D I L G. Pag-upo na pag-upo ko po ay aking iniisip. Sabi ko, sino kaya ang uh, dapat natin ilagay bilang Department of Interior at saka Local Government? Eh, ika ko sa sarili ko, titignan natin kung sino sa marami na marunong talaga at nakakaunawa sa mga issue na hinaharap ng ating mga local government. At naisip ko, meron daw, balita ko, may mayor ng Mandaluyong daw na magaling. Kaya't nandyan po, ginawa po natin secretary ng D I L G, si Secretary Benhur Abalos. At si Senator Tulfo din, ay uh, siya, siya din po, ay sinabi, siya, naisip, na, naisip ko, nung pag-upo ko, iniisip ko, sino ba talaga ang uh, nakilala na walang ginawa kundi nagsisilbi sa publiko, walang ginawa kundi tumulong sa mga nangangailangan, walang ginawa kundi magtrabaho para yung ating mga kababayan na nasa lanta sa mga krisis, yung ating mga kababayan na naghihirap, na namumulubi, eh papa, sino ba ang magaling tumulong dyan? At kaya po pinili po natin si Secretary Erwin Tulfo na ilinagay po sa D S W D. Andyan din po si Senator Tolentino na dumaan ng M M D A. Alam niyo naman siguro yung M M D A. Ah, yung M M D A, Metro Manila Development Authority. Mahirap po na trabaho yan. Dahil po, ipagkasa, pagkakaisa mo lahat po ng mga iba't ibang lungsod, lahat ng iba't ibang bayan ng Metro Manila, na ipagkakasundo mo lahat yan. At uh, para magawa ng ma- maayos ang patakbo ng, ng traffic, maayos ang daloy ng traffic, maayos ang, uh, maayos ang law enforcement, maayos lahat ng mga plano para pagandahin ulit ang patakbo ng M M D A. Yan po ang, uh, ang naging trabaho po ni Senator Tolentino. Pero lumampas po siya sa Metro Manila dahil di ko po makakalimutan noong tinamaan ng, uh, ang Region eight, Region seven, Region six ng Yolanda. Kami po, eh, ako ay nasa Tacloban po, nag-aantay kami, nagmamakaawa kami sa national government na magpadala ng tulong dahil sa dami ng pangangailangan. At alam niyo po, nagulat na lang po kami. Eh, biglang isang araw, may nagsabi sa amin, nandyan, nandyan si Chairman Tolentino, dala-dala yung mga heavy equipment ng M M D A. Sila po ang nauna na nakarating. Ganyan po ang serbisyo na binigay po ni Senator Tolentino. Ang isa pa po na humawak ng mga ng, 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 ng pagtulong sa pagdaan po ng Yolanda ay si Senator Ping Lacson. Dahil siya ang dinagay na namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission. Yun po naman ay lampas na, nakalampas na yung bagyo, paano patatayuin ang mga bahay, saan natin ilalagay, anong mga natutunan natin na huwag natin maulit para hindi tayo mabaha ulit. Lahat po, plinano po ng, uh, plinano po ng Rehabilitation, Yolanda Rehabilitation Commission, plinano po ni Senator Ping Lacson. Pero Senator Ping Lacson, hindi lamang yan ang naging katungkulan niyan. Si Senator Lacson, naging hepe ng Philippine National Police. At uh, kung maalala ninyo, ang una niyang uh, sinasabi, ang una niya pong ginawa, pinagsusukat niya yung mga tiyan ng mga, ng mga pulis. Tinitignan niya kung masyadong mataba, ibig sabihin hindi nagtatrabaho, pinag-jogging niya. Ngayon, wala ka na makita ng malalaking tiyan dahil inayos na po ni Senator Lacson. At nung panahon ni Senator Lacson, yung, yung acceptance, yung pag, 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 uh, approval rating ng P N P, ng mga pulis natin, ay napakataas. Hindi na po naulit yung ganong klaseng, uh, ganong klaseng rating nung nangyari nung panahon ni Chief P N P, General Lacson. Alam na po nila, makita mo, pag, pagkatitignan nyo po, maliwanag na maliwanag, alam na po nila ang, pala, ang trabaho sa gobyerno. Alam na alam na lang. Wala na, ito yung mga klaseng tao, mga klaseng nasa sa serbisyo publiko na hindi basta, kung, kung minsan hindi na lang nagsasalita at basta't ginagawa na lang ang trabaho. Yan po ang mahalaga. Huwag tayong naga, nakikinig ng mga puro dada ng dada. Dapat ang hinahalal natin ay puro gawa. Pupunta sila sa Senado, hindi upang manggulo, manggulo, hindi upang magtalunan doon sa kanilang kapwa senador o kung kani-kanino pa. Sila ay nandyan sa Senado upang magkaisa at ipagbuo ang magagandang batas na kinakailangan ng taong bayan. Yan po ang estilo ng ating mga kandidato. At yan, tignan naman po natin local government dahil mahalaga po na kahit na nasa Senado, kailangan po maintindihan ang, ang, ang lagay ng ating mga local government units. Kaya naman po, mabuti naman, eh meron po tayong tatlo rito na naging gobernador ng malaking probinsya. Ang nauna po, ang aking kapatid, naging Governor Marcos po ng Ilocos Norte. Si paring Lito, Lito Lapid naman, naging governor naman ng Pampanga. Na ngayon, kung makita po ninyo, ang ganda-ganda na po ng Pampanga, at talagang bumubulusok ang mga negosyo doon at gumaganda ang trabaho para sa mga tao. Nasimulaan po yan ng butihing governor, Gover- Governor Lito Lapid. At siyempre, yung ngayon, ang pangalawang pinakamalaking probinsya ay hinawakan naman po ng Governor Bong Revilla ng Cavite.
Yan. Siya po ay uh, nakita po kung, kung na, na, nakakatiyak naman ako, na marami sa inyo ay nakakabisita dun sa kanila sa Cavite. Nakita naman ninyo kung ano yung progreso, anong pag-uunlad ng Cavite. Yan po ay naging trabaho niya mula nung siya ay naging vice-gobernador, naging gobernador, naging senador, patuloy po ang kanyang trabaho. Kaya makita niyo naman, napakaganda ang mga naging, uh, nag, na, ang mga naging matagumpay na proyekto at programa na sinimulan ng ating tatlong buti, magaling na gobernador. Meron din tayo mga mayor. Tatlong, tatlong, tatlong lungsod na malalaki. Unang-una, si Mayor Benhur Abalos ng Mandaluyong. Yan po ay uh, nung panahon po ni Mayor Abalos, nung panahon ni Mayor Benhur, na mayor siya ng uh, mayor siya ng uh, Mandaluyong. Marami pong natanggap, pagka, na pagka, pagkikilala, binigyan po siya ng mga aming premyo dahil sa magandang patakbo niya sa city, sa Mandaluyong City. Kaya po ay ma, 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 makikita naman po ninyo, maliwanag na maliwanag, naintindihan niya ang patakbo at alam niya ang lagay at ang, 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 ang pangangailangan ng bawat isa. Hindi lamang yung mga malalaki na tao, malalaking negosyo, kung hindi ang bawat kababayan niya sa Mandaluyong, bawat kababayan niya sa Pilipinas. At uh, naging uh, mayor din po si Senator Tolentino, Tolent, ang uh, mayor ng Tagaytay. At uh, alam niyo po, eh, si, si Senator Tolentino po, walang ginawa po yan, kundi nag-aaral, nag-aaral. At tinitignan po niya lahat kung ano yung pinakamagandang pwedeng gawin. Kaya pagka mag, kaya po lahat ng tao, kapag yung sinasabi, may plano ako para sa Tagaytay, nilalapitan niya, lahat po ay nakikinig sa kanya. Dahil meron talagang sinabi ang ating, ang ating magaling na Senator Tolentino. At ang pangatlong mayor ay ang mayor ng pinakamayaman na lungsod sa buong Pilipinas, Mayor Abby Binay ng Makati City. O, sikat na sikat ang Makati City. Ngunit, alam nyo, maraming nag, uh, na iniisip nila na kapag ikaw ang naging mayor ng isang, isang syudad na napakayaman, napakadali ng trabaho, hindi po totoo yun dahil karamihan po ng malalaking negosyo ay nandyan sa Makati. Kailangan po ng mapagbutihan ang patakbo ng Makati, ng pamahalaan ng Makati, upang patuloy na susuportahan siya, tapupuntahan, lalagyan po ng investment yung Makati City. Eh, tuloy-tuloy nga naman ang ginawa, ang nangyari. Ganun na nga ang nangyari sa Makati City. Tuloy-tuloy ang pagpasok ng mga malalaking negosyo. Tuloy-tuloy ang pagparami ng trabaho. Tuloy-tuloy ang kanilang mga benepisyong natatanggap sa Makati City. Yan po ay ginawa, yan po ay trabaho ng ating mayor, Mayor Abby Binay.
Ang uh, mga kababayan, maliwanag na maliwanag. Siguro naman sa mga narinig ninyong talumpati sa ating mga kandidato, siguro naman po narinig ninyo sa kanilang mga, mga pinapangarap para sa ating bansa na maliwanag na maliwanag na ang, ang tinutunguan po ng alyansa ay ang kaunlaran at ang kapayapaan. At aabutin po natin yan kapag tayo ay magkaisa. Kaya, kaya po, ito po na siguro ay isa sa pinakamagandang halimbawa na ihaharap namin sa taong bayan ng pagkakaisa, nagtutulungan para po makapagserbisyo sa tao. Ang kailangan po natin ay ang mga solusyon, hindi po ang mga maiinit at malalakas na mas, mga, masa, mga masasakit na salita. Ang kailangan po natin ay mga solusyon para sa problema na hinaharap natin. Ang mga kandidato ng alyansa kasama natin sa pagtataguyod ng interes at kapakanan ng bawat Pilipino. Ipapaglaban natin ang ating soberanya at karapatan sa pamamagitan ng magandang diplomasya at dignidad. Ngunit, wag ho, wag ho, wag ho sila kahit sino pong magkamali. Wag nilang aakalain na tayo ay papayag na kunin sa atin na kahit isang, ka, kahit isang isla, kahit isang bato na nasa teritoryo natin, alamin nila lahat, hindi po tayo papayag at wag sila, wag natin, wag tayo susunod sa gusto, kagustuhan ng ibang tao, ng ibang bansa. Kahit na maliit lang tayo mga Pilipino, kahit maliit lang ang Pilipinas, palagay ko wala nang kasing tapang sa mga Pilipino. Hindi na, sa laban naman, kontra sa krimen at sa droga. Ito po ay aming, aming paniniwala. Ay hindi naman po dapat, hindi naman po kailangan na pumasok tayo sa karahasan na maraming nasasaktan, na maraming pinapatay, na libo-libo na Pilipino ay hindi na natin nahanap at nawala na lang bigla. Yan po ay uh, hindi po para sa amin, ay hindi po tama para sa amin yun. May tamang paraan para tiyakin ang kapayapaan at kaayusan. Yun ay sa pamamagitan sa buo na suporta sa ating mga kapulisan, sa ating mga local government units. Dahil sila po ang talagang namamahala na matiyak na maganda ang takbo ng buhay, na ligtas ang ating mga kababayan at hindi sila kailangan mag-alala na sila'y masasaktan, sila'y mananakawan, sila ay papatayin. Sa ekonomiya naman at trabaho, hindi natin kailangan umasa sa mga illegal na mga, mga gawain kagaya po ng POGO na ginawang pugad ng pag, uh, pagsasamantala sa ating mga sa ating mga kababaihan, naging pugad ng karahasan. Kaya po eh, tayo eh, binan na po natin yan at hindi po tayo papayag na babalik yan dahil nakita na natin na napakasama ang nanging nangyari sa ating mga kababayan dahil po dyan sa POGO. Ang solusyon po ay hindi sa mga illegal na gawain. Ang solusyon po ay nasa tunay na trabaho, nasa magandang kabuhayan at suporta sa maliliit at sa mga nangangailangan.
Magkaisa po tayo at mamili po tayo ng alam natin na tuloy-tuloy magtatrabaho na itinaya na nila ang kanilang buong buhay upang magserbisyo sa Pilipino. Itong ating mga kandidato, ang mahab- napakahaba na po ang kanilang record na nagsiserbisyo sa Pilipino. At hindi lamang sila nakaupo na sa matataas na posisyon. Ngunit siniseryoso po nila ang kanilang katungkulan at gumawa sila ng maraming maganda upang pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, upang pagandahin ang Pilipinas. Yan po ang hinaharap po natin. Ito po ang mga ating kandidato para sa darating na halalan, ating mga kandidato para sa Senado. Mabuhay po ang Alyansa sa Bagong Pilipinas. Mabuhay ang Bulacan, mabuhay ang Pilipinas.
Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Pagkakaisa ng damdamin hangarin, alyansang pinagtibay ng pangarap at adhikain. Sinubok ngunit nanatiling tutok hanggang sa tuktok.